Patuloy na tinutugunan ng Ipilan Nickel Corporation ang kahilingan ng mga host at neighboring community sa ilalim ng kanilang Social Development and Management Program, Corporate Social Responsibility at Mine Forest Program. Kamakailan lamang, isa na namang kahilingan mula sa Barangay Masin ang natugunan, ang pagkakaroon ng pampublikong palikuran. Ang konstruksyon ng nasabing palikuran ay pinondohan ng kumpanya, habang ang IPDO BICAM at mga residente ang nagtulong-tulong sa paghuhukay ng deep well para matiyak ang sapat na supply ng tubig. Una nang naghain ng isang resolusyon ng barangay na humihiling sa Ipilan na sila ay magpagawa ng pampublikong palikuran. Batay na rin sa rekomendasyon at mungkahi ng mga residente sa lugar at kung saan itatayo ang nasabing proyekto. Sa ilalim naman ng Mine Forest Program, nagbigay din ang Ipilan ng karagdagang seedling sa ilang paaralan. Kabilang sa mga pinagkalooban ay ang Imolnid Elementary School, Mary Edwards Venturasa Elementary School, Paratungon Elementary School at Cabangaan Elementary School. Umaabot sa 800 seedlings ang ipinamahagi, kabilang ang 400 agoho at 400 na udling seedlings. Ilalaan ang mga ito sa beautification projects at pagpapalakas ng environmental initiatives ng nabanggit na mga paaralan sa Brooke's Point, Palawan. Felix Tambongco, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.